Ito ang aming kalikasan at kapaligiran. Mayabong na kagubatan, natatanging likas na yaman. Malawak na bakawanan, mayamang karagatan, mga buhanginan at tabing dagat, kakaibang basang kalupaan, kaiga-igayang mga katangian ng kuweba, at malinis na daloy ng tubig para sa inumin at iba pang gamit ng ating komunidad. Dito naninirahan ang iba't ibang uri ng hayop, halaman at organismo, sa kalupaan man o sa katubigan. Ang ilan sa mga hayop na ito ay nanganganib ng maubos. Kaya naman ang aming tanggapan, ang DENR CENRO Calauag, ay patuloy na nakikipagkaisa at nakikipagtulungan sa mga pribado at pampublikong institusyon, nagsasagawa ng mga pag-aaral sa kapaligiran at aktibidad na nagpapataas ng antas ng kamalayan ng publiko upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng ating kapaligiran para sa susunod na henerasyon at salinlahi.